What's the negation?
Dahil walang evidence na God exists.
Mic check. Isantabi na muna natin ang mga pahayag na kinikilingan natin at suriin natin ang pahayag na ito. Totoo nga ba ang pahayag na walang ebidensya na may Diyos? Para pasimplihin, kapag tumingin tayo sa Google, ang kahulugan ng salitang ebidensya ay mga bagay na nagpapakita na ang isang pahayag ay totoo. Ngayon, isa sa pinakakaraniwang katangian ng Diyos ay ang kakayahan niya na mag-isip. At para masabi na walang ebidensya na may Diyos, kailangan na sa mga naoobserbahan natin, wala ni isa ang nagpapakita na ang responsable sa pagkakaroon ng buong kalawakan ay may kakayahang mag-isip. Gaano man kahina ang ebidensya na ito sa pananaw mo, dapat wala ni isa nito. Fine-tuning, intelligent design sa mga buhay na nilalang, matematika na maoobserbahan sa kalikasan, ganda na makikita sa kalikasan. Ilan lamang ang mga ito sa mga ebidensya na pinipresenta namin na kahit mga siyentipiko na hindi naniniwala sa Diyos ay kinikilala na ang mga ito ay nagpapakita ng katalinuhan. Gamit ang mga ito, ipinapakita namin na ang pahayag na walang ebidensya na may Diyos ay simpleng hindi totoo.